So ayan, natapos na natin hukayan.
Kaya, ah, tingnan natin kung gaano.
Okay. Uh, titingnan natin kung gaano kalalim yung hukay nito. So dapat nakalibil muna yung yan, yung nylon string o yung, yung tangsi natin. Siyempre gamitan natin ng level hose para makuha yung level niyan. So uh, titingnan natin kung gaano to kalalim. Okay, sukatin natin. So andyan. Yan, kung dapat maglalaro lang siya sa seventy-five, seventy-six. Okay.
four centimeter.
Ayan. So, ayan. So dapat ganyan lang, seventy-five, seventy-six. Naglalaro yan.
Dapat hindi na.
So para makuha natin yung uh, pantay na lalim, siyempre dapat nakalevel yung nylon string natin, yung tangsi. Tingnan natin dito sa kabila.
So ayan dyan. Ayan.
So dapat dyan lang siya. Yan, hindi siya uh, lalalim o bababaw ng todo.
Lalaro lang siya.
Dapat mga seventy-five, seventy-six, yan, seventy-seven, dapat dyan lang siya.
Ang
So papantay pa mamaya yan pag na lagyan natin ng graba.
muna natin siya ng mga mga mga
Okay. Bali, yung naka-cross na nylon, nylon string natin, dyan yung nakatutok yung poste, yung gitna din ng poste. So dapat lagyan muna natin siya ng graba, mga uh, three centimeter siguro ang kapal ng ilalagay natin graba bago natin bago natin ilalatag yung poste, bago natin ihuhulog yung poste dyan.
uh, natin graba bago
So ayan na yung mga poste natin. Okay, twelve millimeter yan, anim na piraso. Tapos yung okay, dyan natin siya ilalagay. So yan, babagsak natin yan dyan.
buhusan. So dito sa gitna na to, dito.
Dapat nakagitna dyan. Sa nasabi ko na dapat nakagitna yan dyan siya.
Ayan.
Okay. So ayan.
So ayan.
<clears throat> Lagyan natin siya ng graba. Okay. Okay, nakuha na natin yung tamang lalim, yung level ng lalim niyan. Kaya ang susunod natin gawin is ilalagay na natin yung mga poste. So kunin muna natin yan. Okay. Yan. Para makapasok yung poste natin. So medyo mabigat to kasi twelve millimeter. Kailangan mo rito yung matitigas mong braso para mabuhat mo yung anim na piraso na twelve millimeter na yan.
Okay, okay. Bagsak natin yan dyan. Yan, balik natin yung tangsi. Balik natin siya doon sa level. May mga guhit naman yung nakatusok nating bakal. Yung kawayan na tinusok natin, may guhit naman niya kung saan siya naka-level. Balik lang natin siya doon para makita natin yung uh, git para makita natin yung gitna ng poste, para uh, shoot na shoot siya doon sa gitna. So ayan, nasa gitna siya ng poste. Ayan. Okay. So ayan, ready na natin para buhusan yung column footing natin. So ang lalim ng hukay natin ay seventy-five centimeters. Tapos yung kwadrado niya is eighty centimeters by eighty centimeters kwadrado. So ito yung tandaan nyo, bibigay lang konting tip sa inyo. Pag may plano kayo magpa-second floor o dalawang palapag na bahay ang gagawin nyo, ang tamang timplada ng halo dyan para dyan sa poste at saka sa column footing ay isang simento, dalawang buhangin, tatlong graba. one, two, three. one, two, three yung tawag niyan. So isang simento, dalawang buhangin, tatlong graba. Pero kung simple house lang naman ang gagawin nyo, bungalow house na bahay, ang halo niyan para dyan sa footing at sa poste is one, three, four. Isang simento, tatlong buhangin, apat na graba. So, yan ang tatandaan nyo pag nagpagawa kayo ng sarili nyong bahay. Kasi kung ang susundin yung halo ay one, two, three para sa pang dalawang palapag na bahay, magagastuhan kayo. Walang problema dyan kasi isang palapag lang naman yung patayo nyo. Kaya one, three, four. Yung tatandaan nyo.
So, bubuhusan na natin to. Tapos pagkatapos natin buhusan ito, patuyuin lang natin ng isang araw. Tapos maghukay na tayo sa column footing. Okay? Ah, sa wall footing. Okay, I mean, yan. Sa pundasyon ng hollow block. Mag-hukay na tayo dyan. Tapos mag-asintada tayo. So, subaybayan nyo para sundan nyo at magkaroon kayo ng idea kung sakaling gusto nyo i-D I Y ang sarili nyong bahay o sakaling gusto nyo i-manage yung pagtatayo nyo sa sariling bahay. Ibig sabihin, hindi na kayo kukuha ng kontraktor, kundi kayo mismo yung manage. Kaya dapat meron kayong mga idea kung gaano katagal yung gagawin ng isang mason yung isang trabaho. Halimbawa pag-asintada, dapat meron kayong idea para makagawa kayo ng scope of work bawat araw. Kung alam nyo yung mga kapasidad ng isang karpentero at saka isang mason. Yan. Kaya dapat alamin nyo yung mga bagay na yun. At saka alamin nyo rin kung anong mga kagamitan dyan para sa tinatayo nyo mismong bahay. So, mas maganda kung paunti-unti yung pagtatayo nyo ng bahay. Kasi parang hindi nyo namalayan, matatapos na. So, kung meron naman kayong malaking budget, pwede nyo naman simulan na tapusin agad. Mga dalawang buwan tapos yung project nyo. Pero kung maliit yung budget nyo, pwede nyo paunti-unti. So, bibigyan ko lang kayo idea kung paano ko ginawa na paunti-unti ang bahay na to. Hindi ko namalayan, ang laki na pala ng nagawa ko sa project na ito. So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko sinimulan yung paunti-unti kong pagtatayo ng bahay na hindi ko pala namalayan, malaki na yung nagagawa ko at ang laki na pala ng nagagawa ko. So, inumpisahan ko ang pagtatayo ko ng bahay sa area na to. Bali, ito yung dining at kitchen area. So, ang una ko munang tinapos dito, para mapakinabangan na siya, pina-, pininisingan ko na siya muna lahat. Pininisingan ko siya lahat. Tapos, gumawa ko ng lababo. So, ayan, medyo marumi pa. Kasi, medyo busy rin. Busy pagdating sa umaga, kaya ganyan. Yan, tapos gumawa ko ng lutuan. Ayan. Yan. So, pag naubos ito, yung gas, ito nga, hindi ko pa nalalagyan ito ng, uh, kuwan dito. Patungan yung itong lutuan namin na isa yung, yan. Lalagyan ko pa yan dyan ng kabinet sa taas, sa baba. So, patungan yan. Ayan. So, kung maubos yan, ito kami nagluluto. Yan. Bali, kahoy lang yan. Di kahoy yan. So, ito muna yung tinapos kong dalawa. So, napakinabangan ko agad siya. Siyempre, gumawa din ako ng C R agad para magamit na rin namin. Yan. So, Yan muna yung ginawa ko, yung para mapakinabangan. Tapos yung likod nito, yung bathroom at saka master bedroom naman yung banda rito. So pagkatapos ko ito ginawa, yan, bali wala pa to dati itong mga tiles na yan, kisame wala pa yan. Kaya iniwan ko muna yan. Sinunod ko yung uh, master bedroom namin para matulugan na rin. So ito yon. Yan. Yan. Ito yung likod ng ito yung likod ng C R kanina doon na sa kusina na C R. So ito yun. Ito yung likod noon. Bali tinapos ko to. Tinapos ko to lahat muna. Kasama niyan. So pati tubig. Tinapos ko yan. Pati itong kwarto namin, tinapos ko na. So natiti na. Tinayos ko na lahat. Yung bathroom na yan namin, tinayos ko na yan. Pati yung itong flooring namin, tinayos ko na rin lahat yan para matulugan na. Pero ganyan nga, medyo dugyot pa dahil sa umaga sobrang busy kami. Hatid ng mga bata sa school, magtitinda si Missus sa palengke, ako babalik rito. So napaka-busy talaga yung schedule namin. So ganyan lang yan. So natirhan na namin yan, nagagamit na rin namin yung kusina namin. Yan. Ang kulang na lang ay yung sala at saka isa pang kwarto. So yun nga yung gagawin natin na yon. So sa taas na yan, pwede pa tayo dyan magkwarto pag balang araw uh, magagawa natin. So ayan siya. So ganyan lang siya. Okay. So dapat lang na kung gagawa ka ng paunti-unti ng bahay, may abang lagi yan. Nakaabang lagi, may mga dowel na nakausli. Para in case na dugtungan mo yung pader o yung poste o yung biga mo, mayroon ng abang. So ayan, ganyan. Yan lang yung idea ko sa inyo muna.